Ito na nga, nagbunyi ang buong Pilipinas sa pagkakapanalo ng gymnast na si Carlos Yulo sa twenty twenty-four Paris Olympics kung saan nakasungkit lang naman siya ng dalawang gold medals sa dalawang magkasunod na araw.
Mm.
Bukod sa parangal ay buhos din ng perks ng atleta. Isa na nga sa nag-offer ng free entrance, nachos at bottomless drinks ay si Vice Ganda kung pupunta si Yulo sa bar niya. Kaloka ha, 'di ba? O, 'di ba?
Ayan, dalawa na siya, di ba?
Free lifetime ha.
Correct.
Free entrance.
O kung hindi ako nagkakamali ha, pahiram ha.
<laughs> Oh.
Okay.
Nanalo, una, si Carlos dun sa floor exercise, tama ba?
Ah, floor exercise. Ah, ah.
Yes.
At saka yung isa sa vault, oo.
Yung men's ball.
Ay.
Di ba?
Oo.
Yun.
Correct. Pero talaga, actually, nung na, kahit wala tayo doon sa Olympics, ha,
Hmm. Correct.
Oo.
dumadaan yun sa ano natin, news
Sa feed,
Sa newsfeed,
page, sa, sa ano,
F Y P.
oo. Mm.
Oo.
oo, doon sa TikTok. Talaga, ang ganyan, paikot-ikot-ikot, tapos pagbagsak tayo, ganun siya, tapos ganun, di ba?
Yun, napaka-solid talaga yung pagbagsak niya.
<laughs> Hindi naman pa ganun.
Hindi, ito may umikot-ikot siya, circus
<laughs>
Doon siya nananalo eh.
di ba?
Pagbagsak niya talagang solido, no?
Oo, tayo.
Oo.
Tsaka yung talagang nilagyan pa niya yung parang nagbibilyard siya, yung merong pulbo-pulbo, parang umikot-ikot siyang gano'n.
Whatever, kung, kung ano man tawag doon, no?
Pero in fairness, di ba? Pero dun sa ano niya, dalawang gold, parang grabe, ang dami na nag-offer.
Wow.
Meron siyang condominium, di ba?
Yes, oo.
Mm-mm.
twenty-four million. Tapos si Vice Ganda, pumunta ka.
Oo.
Pero kung pupunta siya, kaya kong magbayad, sabi ni Yul Yulo,
Oo.
Diyos ko, at saka ano ha, Vice ha, hindi mo pa sinama ang ano, siya lang pala ang ano, kakain doon.
kung tutuusin. Ah, buong pamilya na.
Oo, buong pamilya niya at saka may mga
Correct?
Mm-mm.
nakakatawa ring mga pledges ha, nakita ko ginagawa ngang meme ngayon sa social media, 'di ba yung free daw dun sa isang restaurant naman ng free ng tapsilog, baksilog, mga ganon.
Oo.
Correct. Parang yung nangyaring ganyan, yan din yung mga offers natin, mga incentives kay Hidilyn, di ba?
Oo, 'di ba? Yes,
Hidilyn,
Hidilyn, ano yan?
Hidilyn
Hidilyn Diaz.
Tama ba?
Diaz.
Hidilyn Diaz.
Pero ang nakakatawa, nakakatawa, ito na naman, itong mga pangyayari, ito naman sinasamantala na naman ng mga ibang politiko dahil na meron silang mga patarpulin dyan na mga congratulations,
Oh.
Uh, from, from ganon.
congratulations from ganon niya. From ganon, mas malaki pa raw ang picture nila.
Eto na,
Uh,
O, di ba?
grabe, alam mo, di ba, yung picture ni Yulo, nasa Socmed, di ba, in the news, in the news, ano, in
<laughs> Oo. Oo.
in the news siya.
the news.
Oo.
Ngayon, alam mo, may magsasabi na lalo daw gumwapo siya.
Ay!
Actually,
Oo.
Oo.
pero wow.
May tsura naman talaga siya.
Actually, lalong pwede. Pero sa isang tulad ni Yulo, na laki-laki yan ng katawan, di ba?
Oo, oo.
Mm.
Parang, paano nagagawang ikot-ikot, di ba? Usually sa mga pet-payata lang yan, kagaya ni John tsaka ni Bong, parang street boys.
Eh, syempre yung training niya eh.
Gusto ko yung paggilid niya yung tumbling, pag gano'n niya sa gilid.
Teka lang, baka bumaksak yung ano, T V,
<laughs>
<laughs> Yung pag gano'n-gano'n niya,
ah.
Baka matamaan mo, ha?
tapos bumagsak.
Di ba gumamay ganun siya, nakaganon.
Ay, parang hindi naman siya gumanon.
Hindi, may ganun siya parang nakaganon.
Ah.
Oo.
Parang, ta-, ta-, pagka umiyak siya, talagang maiiyak ka rin.
<laughs> Oo.
Dahil parang sobrang proud ka bilang Pinoy.
Oo. Lalo na nung in-announce, no? Nung in-announce yung score niya na fifteen thousand, tama ba?
Oo. Correct.
Oh, yun talaga.
Napansin ninyo,
Oh.
Ah.
nanalo si Yulo sa pambabaeng laro.
Mm.
Si Hidilyn Diaz naman nanalo sa panlalaking laro, no?
Ah, gymnast. Sa panlalaki. Correct. Pero lalaki si Yulo at babae naman si ano, hindi tomboyita at hindi naman bakding girlsy.
Oo, babae si Hidilyn. Oo.
In fairness, pero minsan talaga may mga ganyan lalaki may sa
Correct.
At ang ganda ng girlfriend niya, di ba?
gymnastic.
Ang ganda-ganda ng girlfriend niya.
Oo. Na nagka-issue na di umano'y siya yung dahilan kaya lumayo sa pamilya, di
Oo. Oo,
A- a-
ba?
buka!
a- ako, ako
Bukas,
Oo.
napupuyat ako.
tatalakayin natin yan.
Ako napupuyat ako sa paulit-ulit na pinapanood ko yung mga video ni, ni
Oo. Correct.
Oo.
Carlos. Talagang naiiyak ako.
Tapos, naiiyak ka pa kasi nilalagyan pa nung iba ng mga background music, no, katulad
Kasi bilang isang Pilipino. Oh, correct.
Oo.
nung kay Angeline Quinto na sa isang pangarap, di ba?
Oo. Nakaka-, nakakatat samantala bilang isang Pinoy.
Nakaka-touch.
Proud na proud tayo kay Carlos
Oo, nakaka-proud.
Ang sarap maging Pilipino.
Yulo. Wow.
Di ba?
Yes.
Yeah.
I'm proud to be a Filipino. Ganon.
Ako'y Pilipino.
Correct. May dugong
Ganon. <laughs>
Oh, <laughs>
maharlika.
Likas sa aking